So what's up guys? Dahil sahod namin sa YouTube ay bumibili kami ng mga pagkain para pamigay namin sa mga palaro, sa mga bata. Dahil nagpapasalamat kami na nagkasahod na kami sa YouTube. Sa wakas, kahit ilang buwan kami na hindi nakasahod, kaya bilang pasasalamat nakasahod kami ay bumili kami ng mga pagkain sa bata dahil ipamimigay namin ito, magpapalaro kami sa mga bata dito sa amin para bilang pasasalamat na nakasahod na kami sa YouTube. Kaya andito kami bumibili, humahanap kami ng mga para sa mga bata na mga pagkain nila. Pa-premyo namin. Ito na, naghahanap-hanap na kami dito. Sana nakatulong din kami sa mga mananalo nito na mga kapitbahay namin na mga bata. Andito na, pumipili ako. Pagkatapos nito ay pupunta na naman kami dito sa kabila para maghanap pa ng mga ipamigay sa mga bata na mga papremyo dahil magpapasko at saka magbabagong taon. Itong palaro na to ay para masaya ang bagong taon ng mga bata dito sa lugar namin. Kaya ito, nahanap ko andito mga candy, ayan, ibibigay namin din yan sa mga papremyo, mga palaro sa mga bata sa lugar namin. Bilang pasasalamat sa suporta sa aming pagbablog. At saka para magbigyan din ang mga bata. So, salamat pala sa mga supporters namin dito sa YouTube, mga subscribers. Ang inyong panonood ay ito nakabigay din ng tulong sa mga bata dito sa amin. Itong mga binili namin ay ibibigay namin to sa mga palaro. Kung sino man ang mananalo sa gagawin naming palaro sa aming lugar. Kaya ito, natapos na namin, ihihatid na namin dito sa cashier para magbabayad na kami para uuwi na sa amin para mag ano na kami ng palaro sa mga bata. At ito rin si Norbert, naghanap din siya ng mga ipapremyo din niya sa mga bata. Andito nakakuha na siya para sa mga pasalubong din sa kanyang mga pamangkin. Kaya hindi kami makakasahod kung hindi to dahil sa inyong suporta sa panonood. Sana ay hindi kayo mag-i-skip ng ads sa aming mga vlog para makabigay tulong din natin. Kaya pupunta na ako doon sa cashier para babayaran na ang mga nakuha na grocery para ibigay sa palaro namin sa mga bata sa amin.
At andito na ako sa cashier para i-ano na yung magkano ang gagastuhin natin dito para lamang ipamigay sa mga kapitbahay na bata para masaya rin ang kanilang Pasko at bagong taon dahil meron silang mga papremyo na matatanggap dito sa gagawin naming palaro. Pagkatapos namin dito, ayan na, ano na sa mga sa cashier para makuha ano na kung magkano talaga ang mababayad namin. Kaya ito, nag-video-video muna kami dito sa loob ng Friends. Andito na, kino ano na ng cashier kung magkano, ayan na, pinasok na sa plastic. Kaya para mabalot na at malaman kung magkano talaga ang mababayad natin dito sa mga grocery na ibibigay natin sa mga mananalo na mga bata dito sa lugar namin. Ayan na, malapit na matapos. Dito na, babayad na tayo. Kukuha na tayo ng sukli. Ito na. Goods tayo dito sa ating mga palaro mamaya kasi uwi goods na. Kaya uuwi na kami para pagdating doon sa bahay namin, magpalaro na tayo agad sa mga bata kasi naghihintay din sila kasi alam nila na magpalaro kami ngayong araw. Kaya check na natin dito. Kaya okay na, lalabas na tayo. So, ayan na. Pasalamat tayo. Diyan tayo bumibili sa Prince kasi mura lang. Ito na, alis na tayo. Lakad-lakad para maghintay naman ng sasakyan pa uwi. Para diretso na tayo. Ito na. Pagdating namin ay nagpalaro na agad si Norbert.
I wanna give you my heart. Promise not to rip it apart. It's all I have. Baby, baby, baby. Eventually things fall apart. We know how we feel from the start. Do the right thing. I've been meaning to say it to you. Could not find words to express it to you. Everything in my mind. There are times I sit and wonder. There are days I sit and ponder all the words I want to say. There are things I want to confess. If you have the moment, hear what I say.
Mangita mo. Kung wa
I wanna give you promise not to rip it apart.
Oh, kana ra mga Wa pa. Sige, larget.
Baby, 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 eventually things fall apart. We know how we feel
Bring me ni ha, tanan ni kung kinsay naa.
Do the right
Di, ada na, pwede na nila.
Bring me.
Now we know
Pakpak, Snowbear, Snowbear kuno, pakpak. Pakpak sa Snowbear. Atay, sura na na po. Pakpak sa Snowbear. <laughs> Di na Snowbear, kana Snowbear. Oh, tara, tara, tara. Tara, tara, dara, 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 dara. Oh, dire, dire, dire. Butske, dire. Oh, ano ba?
To tell you the truth, hear what I say.
Ha?
I wanna give you promise not to rip it apart.
Sa maka ba? Pakpak sa Barnats. <laughs> Ito daw second. Ah, dire, dire, dire. Nari katong kato nakauna. Ambot lagi. Ano raw?
Yay!
Mga bata sa ni.
The Bluetooth device is ready to pair.
Mga sinsilyo na ko. Ito yan ako. Ikaw bala.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ano na ni pasahon man? Maka-copyright man ta. Sige,
Yun talaman. Bring me 5.
sige. Singko kuno, singko. Dali. <laughs> Dali ara ta. Klaro. Na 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 ay di sa Bert kay na ganihan sa Bert.
Headband.
Oh, hit. Why hit pan nindun? Oh, dara, kasi hit pan ba?
Dua, Irban, Irban.
Bring me kalo.
Kalo kuno kalo, siya ni kalo.
Kalo.
Tara, tara.
Kalo.
Tara, kalo. <laughs> Dire, dire, tara, dire. Dire. Yatag, yatag to. Oh, magpagbantay lagi mo.
Bring me pajong.
<laughs> Pajong kuno, pajong. Oh, na, Miros. Ah, dire, dire, Miros. Dire, Miros. Dire ba? Oh. <laughs>
Dara aligre. Dara may aligre ka na tayo.
Oh, tanan na, tanan. Kita, oh.
Dara aligre na. Bring me red horse.
Red horse bote kuno. Kinahinay ra ba si mamuak ha? <laughs> Dara, dara, dara.
Ano?
Da, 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 nakauna.
Nakauna.
Dara, dire, dire, nakauna. Dara, dara. Dara, nakauna, oh. <laughs>
Shades, eyeglass, sunglasses.
Mabali na, ah, mabali. <laughs>
Yan.
Masih mabali. <laughs>
Bring me scarf.
Sa?
Scarf ka ng ibutang leog.
Scarf, scarf. Dili na scarf ay dili na ay. Is dili na mao.
Dara, scarf. Scarf.
Scarf.
Scarf. Scarf.
<laughs>
Bring me scarf. Allah.
Kasi nila. Ang budget.
Anak ko kay Ted.
Dara.
Hatag magbalik ka. Bring me hanger.
Hangir, hangir. Hangir. Allah, nalungod og bahay na way. <laughs> Nay bata madas magana. Eh, dara, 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 dara. Dara. <laughs> Wahi na. Naway. Siya pa man. Bring me piso be, piso, piso. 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 Oh, na. Na, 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 to na, to na. Ay, wala juga sama. Cellphone, cellphone. Dara, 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 dara. Dara, nakauna, dara.
Oh, target Anthony pa kay
Dara, dara, dara. Ah, dara. Dara, nakauna.
Kanugnog mo na.
<laughs>
Pila pa.
Napaidagan ni. Panghatag niya tag
Bring me papel nga 20.
20. 20.
Papel nga 20.
Na, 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 na. Na, na, na. Relo, relo.
Bring me lo.
Relo, way relo da. Na, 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 maguba na. <laughs> Ano, maguba na. Ah, si kuan sa kanina nakauna. Ay, kanira, kanira. Ato do imong manghod.
Dili amoy.
Sa may bring me Pugong, pugong.
Bring me pugong.
Pugong. Ah, na, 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 na. Wa na, no. Ay, saha, saha. Ay, mo kadaog ka.
Salamat sa
<laughs>